Ano ba yung mga indicators niya? Kaya ito yung title ng discussion natin, no? Can corrupt contractors P R their way out of the flood control mess? Ah, pasensya na po, ginagawa na nating verb yung P R dito. No? Kaya siya naka single quotation mark sa mga grammar Nazis dyan. Okay. Ano ba mga indicators?
Ay, nako. Social media is the best indicator dahil uh, um, what you'll do, and we talked about this uh, sa dating episode, nagkakaroon na tayo ng pity party, yung tinatawag natin na pity party strategy, yung paawa na bidang-bida sa Pinoy yan, bumibenta sa Pinoy. Sa social media, siguro nakikita nyo na na meron ng mga post na she's my friend, she is undergoing depression right now, she is so depressed, that's why she's in Europe.
Hmm.
Joke lang. Wala namang post na gano'n, pero nasa Europe daw yung uh, tao na yon na depressed, na talagang uh, ano na, um, undergoing a very difficult time, uh, mentally and emotionally unstable. Yan, mga paawa effect yan. So that is a, that is a chief indicator that P R is at work. That's very clumsy P R, by the way. I would never, ever do that because uh, a pity party strategy will only work in certain situations. Maniwala po kayo, this is not one of them. So, uh, <laughs> itong ma- pag lumalabas na yung mga ganyan, and then another one is yung humanization.
Mm.
Humanize. Uh, wala akong pa, kahit ano pang sabihin ninyo tungkol dito sa couple na to without mentioning names, pag pinanood niyo yung interview, makikita ninyo yung kanilang body language is sincere and they really want to help people. Nako, kapitbahay ako niyan, nakatira ako sa kabilang uh, subdivision at ang dami talaga nilang natulungan. Nako, yung couple na yan, nung nagkasakit yung uh, tiya ko at yung tiyo ko, sila ang nagbayad ng dialysis. Yan. So there, there's that humanization, uh, canonization type of uh, of um, narratives coming out.
Mm.
That is a sure sign of clumsy P R. Not not very nice, <laughs> not very well done P R, but you know it's being P R.
So, grabe, oh. Ako, ako raw yung mahilig manlait pero ang dami niyang pinatamaan dun sa dalawang items lang na binabanggit niya. Clumsy P R daw yung pity party at saka humanization and can-, canonization. Canonization. So ikaw na. Okay. Pero matanong ko lang ano, <laughs> matanong ko lang Alan, ah, meron na bang mga lumapit sa'yo ng mga contractor o mga corrupt D P W H officials sinabi, uy, napapanood ka namin sa Facts First, tapos it's all over, you're all over the place, kailangan, kailangan namin expertise mo para linisin yung baho namin.
Ako na. Oh.
Meron na bang ganon?
Actually, ang lumapit sa akin, sabi sa akin, ano, uh, uy, napapanood kita sa Facts First. Sabihin mo dun sa Christian Esguerra, huwag siya masyadong sanctimonious, tsaka ano, holier than thou. Dahil, uh, <laughs> hindi, loko lang. Wala naman nagsabi sa akin na gano'n. Uh, to answer your question, alam mo, maliit ang industriya namin. Uh, hindi ko naman kinahihiya. P R is a, you know, we are, it is a profession at the end of the day. This is what we do for a living. Maliit po ang industriya. So, to, uh, very frankly, oh, may lumapit. May mga lumapit naman sa akin. Uh, hindi ko naman i-deny yan. Pero, ang sagot ko parati dyan is, kailangan dumaan muna tayo sa confession booth. Dahil kahit gaano kagaling, and maybe this is already the answer to the, to the, ano, no, to the banner question uh, below, no, can corrupt contractors P R their way out of the flood control mess? Ang sagot ko dyan is, kahit gaano kagaling yung P R mo, kahit ako pa yon, Nax. Kung may sabit ka talaga, hindi ko kukunin ang account mo, unang-una dahil may sabit ka at uh, isa kang uh, isa kang traidor sa, sa bansa. Siyempre, hindi ko sasabihin sa kanila yun, ano? <laughs> Pero in my mind, I'm thinking, number one, dapat panagutan mo yan kung talagang may kalokohan kang ginawa.
Mm.
And secondly, no amount of P R will ever uh, put a plaster on something that is rotting. Kung wala ka talagang excuse, kung wala ka talagang viable reason, kung wala ka talagang uh, kung wala ka talagang dahilan kung bakit mo pinasok to at credible ka at mapagka, mapagkakatiwalaan ka naman talaga, gumawa ka ng ayos, kung ex ka sa lahat ng criteria na yan, ay hindi talaga kita kukunin na kliyente. Kahit ano pang, uh, kahit uh, magpadala pa ng uh, sasakyan na may payong.
Talaga? Kaya? Kayang tanggihan yun?
Well, hindi ko alam. Na, hindi pa ako na hindi pa ako na-offer ng sasakyan na may payong. Eh. Yung ano lang, yung uh, mga bisikleta lang na may ano, yung mga electric vehicle na may trapal sa taas.
Oo.
Uh, hindi pa naman ako umabot sa level nung ano, nung may bespoke uh, umbrella.
Eh, tsaka ito 'no, maski gaano kagaling ang P R, parang I suppose very challenging 'pag organic yung outrage, ta's kitang-kita kung ano yung tama at saka kung ano yung mali. Example, ah, ninanakaw yung flood control budget na bilyon-bilyong piso, tapos ngayon kitang-kita natin kung gaano ginagago yung ating mga kababayan. Ikaw at ako apektado, 'di ba? Miski sobrang yaman tayo, eh, nararanasan din natin yung pagbaha, 'di ba?
Yun.
Dahil sobrang yaman natin, 'di ba? Oo, meron tayong mga sasakyan na lumulutang, pero nakikita pa rin natin, 'di ba, yung karanasan.
Yun, yan, mismo. Pero unang-una, no, Ian, bilib na bilib ako dun sa bangka na ginawa mo na pinagdikit-dikit mo yung mga uh, black credit cards mo tsaka yung mga platinum credit cards mo. Pinagdikit-dikit mo, ginawa mo bangka. Pero whatever happens, kailangan mo pa rin ng bangka.
Mm.
So apektado tayo. Uh, alam mo sa P R, meron kaming ano, no, meron kaming tinatawag na comet events. Well, uh, medyo nag, nag nagle-lecture ako dito, no. Uh, when we say comet event, parang ano yan, comet, asteroid na tatama sa tatama sa Earth.
So, ang, ang talagang iiwasan mo, uh, pag, pag uh, nasa P R ka, ang iiwasan mo, ang tanong dyan, una, sorry, uh, pasensya na po, pasintabi na po, uh, medyo sensitive yung sasabihin ko, but unang-una, may namatay ba?
Hmm.
So check. Ang dami namatay dahil sa leptospirosis, ang daming namatay dahil nalunod. We heard of that tragedy uh, involving that uh, poor boy named Jello who, who was just looking for his father na nasa, uh, na nasa kulungan pala, hinututan ng mga pulis, na nalunod siya, di ba?
Hmm.
So may namatay, check. Ang second question, involved ba ang pera ng bayan, kaban ng bayan? Check. With this flood control mess.
Super check.
Oh, super check yan. Check na check. Uh, well, the number, the, the, the third one is may bata bang involved? Uh, somehow, somewhere, I'm sure there's a kid out there that uh, that was affected.
Hmm.
So check pa rin yon. And then the fourth is, uh, pasintabi po, medyo sensitive, may na-rape ba or may nagahasa? These are the four um, things, these are the four red flags that you really look out for if you're, uh, if you're a good P R <laughs> guy, naiiwasan mo.
Hmm.
Talagang iiwasan mo kasi no amount of P R will cover those four um, those four comet events, tinatawag namin. Parang comet yan, di mo malalabanan. Kahit ano pang depensa ang ilagay mo dyan, tatamaan at tatamaan ka niyan.
Mm.
So dito sa flood control, uh, I don't know if the term is used in your industry, Ian, ano, journalism. I don't know if it's used in your industry. Pero sa industriya namin, ang tawag namin dyan, main pipe story. This is already a main pipe. So isipin niyo po, uh, I don't know if journalists use it, but kami in P R, napakalaking pipe niyan.
Mm. Hmm.
And then sumasangay yan. It, it, it branches off into, into mini pipes, into a whole pipeline of networks. Uh, napakalaking kwento nito eh. So sobrang laki ng kwento, hindi mo na pwedeng patayin yan. Hindi mo na pwedeng patayin, hindi mo na pwedeng mai-control yan, and uh, you use the right term.
Hmm.
It takes a life of its own. You cannot P R your way out of a situation if you have no truth behind, uh, behind your defense. And uh, you have no truth to defend you. Yun po.